Hello, hello mga guys, at isang mapayapang araw sa inyong lahat. Today is April 18, 2025. At ang ating destinasyon ngayon guys ay papunta tayong Las Piñas City mula dito sa may Valenzuela sa ating lugar upang sunduin po ang aking panganay na anak para kami ay magbanding-banding dahil sa ating kaarawan. Nagpapasundo siya sa amin para uwi dito sa Valenzuela. Okay guys, at samahan niyo ako. At bago ang lahat guys, nais ko batiin po ang ating mga supporter, ang ating mga followers, subscriber dito po sa YouTube at maging sa Facebook po, sa ating FB page. At binabati ko rin po ang ating mga channel members, yung mga present at mga dati pa po nating mga channel members. Okay, at shout out po sa ating channel members na si Moonlight Mix Vlog. Mare, mega love shout out sa iyo. At salamat po sa mga ini-extend mo na pabor sa atin. Hindi ko po makakalimutan yan. At sa iba pa nating channel member, kila Chanel Vlogs, kila Divine Cooking Vlog, kay Bing Channel, kay Tita Mayang, kay Hersey Real, kay Explore World, kay Adora Abanto, kay Ma'am Gemas Vlog, kila Mad 707, kila Kuya Ganggang, kay Miss KGTV, kay Iipam TV, kay Ruel Mix Vlog, kay sa lahat-lahat guys, at napakahirap paalalahanin sa inyong lahat, sa mga hindi nabanggit. Alam niyo naman kung sino kayo ang ating mga dating channel member at ang ating mga laging nagsusuporta po sa ating channel kapag tayo may live at sa ating mga video. Guys, ito at ano na tayo, andito na tayo sa gawing pier po, pier ng Maynila. At samahan niyo ako para ating inyong ma-update sa ating basta maging bahagi rin kayo sa pag celebrate ng ating kaarawan, ng ating 61, pang 61 natin. At ito pala guys ay panglimang taon na natin dito sa YouTube. Pang-apat na taon na monetize at panglimang taon na nagiging active tayo sa pag-YouTube, pagbablog. Pero 2017 guys tayo nag-umpisa dito sa YouTube. At nagiging aktibo tayo sa pag-upload, sa pag live 2020 nung pandemic. Dahil alam nyo naman, nung pandemic guys ay wala tayong magawa. Wala magawa yung mga tao kundi mag-dot, dot, dot, dot. Kaya tayo, nabisita natin yung ginawa nating channel at medyo, yun nga, nagkaroon ng subscriber kaya pinagpatuloy na natin. Okay, at medyo nalihis pala tayo sa topiko. Ito na, dito na tayo ngayon guys sa bandang Roxas Boulevard dito sa Maynila. Ayun nga, gaya nga nasabi ko kanina guys, ako ay susundo sa aking panganay na anak upang kami ay mag celebrate, magsalo-salo konti, mag-banding-banding. Hindi naman sabihin salo-salo kasi wala naman tayong talagang bonggang handa, kundi magsama-sama lang kami, mag-celebrate ng ating kaarawan itong April 20. Guys, ay sa mga nag-aabang pala, sa mga nag-aabang sa aking live stream birthday celebration, inurong ko po yan bali April 21 bukas kasi alam niyo na guys, medyo busy tayo at ano naman na hindi ko kayo ma-entertain, maigi ko na maya maya may mga tao, may mga mahirap rin kasi pag maliit lang bahay mo, wala kang space, kaya naisipan kong iurong na lang. At yun nga, atin kayo bukas guys kasi may mga pag-games tayo, may mga palaro.
Para compliment po ni Miss Moonlight Mix Vlog. Kaya dalo kayo bukas. Tayo mag-ano, agahan natin mga 8:30, mga 8:30 to 9, mag-umpisa na tayo para kahit mga 3 oras, pwede na yan. Okay, at ngayon guys, dito na tayo nga, dito na tayo sa may Roxas Boulevard. Ayan, nakita niyo yung mga building na yan guys. Roxas Boulevard yan, dito sa Maynila. At samahan niyo ako para masaya. Kasama ko kayo mag road trip papuntang Las Piñas City. Okay? Okay guys, at i-share ko sa inyo guys kasi habang nasa sasakyan pala kami, binanggit ko. Napadaan kasi kami sa isang branch ng yung Starbucks. Kaya nakapagbanggit nga ako, ano kaya lasa ng kape dyan? But napakaraming tao dyan at masarap ba talaga ang kape niyan? Yung Ginawa po ng aking anak ay dumaan din kami sa isang branch dito malapit sa Valenzuela at para daw yan nga, yung first street nila sa akin. Dito kami sa may Starbucks. Kaso guys, sa totoo lang, hindi man sa pag ano, eh hindi naman masarap. <laughs> Hindi naman masarap. <laughs> Eh, kulang-kulang daw 200 yung isa noon, pero hindi ko pili. Sanay kasi tayo guys sa salabat. Kaya ano lang, sa tingin ko lang guys, sa tingin ko lang, parang yung ambience lang, yung forma lang ng lugar at yung mga uri ng mga taong pumapasok, yun lang ang ano na parang sikat, kaya mahal pero hindi masarap. Okay, at ito nga guys, ayan ang pangalawang araw po natin. Ay, yun, sundo naman sila magkapatid na mag-swimming na naman kami. Kaya kami ay pumunta na naman sa may isa sa resort dito sa may Bulacan, yung Cool Waves. At siyempre, dahil wala naman din tayong gastos at wala naman talagang panggastos, sunod lang tayo ng sunod kung saan sila pupunta. Ayan ang Cool Waves guys. Ayan ang maganda po rito at parang napakalinis din yung kanilang resort. At maaliwalas yung kapaligiran. Kaya actually pang ilang bisis, pang apat na yata ito kasi madalas pag birthday namin, pag birthday ko o kay birthday nila, dito rin kami. Ngayong panahon kasi guys, talaga praktikalan na lang dahil sa hirap ng buhay, mahirap mangutang at ihanda. Painom ka pa minsan, pag nagpainom ka, nagkakalasingan pa, eh, mauwi pa siya hindi maganda. Pero ito, kung kayo-kayo na lang magpamilya, ayan, kita nyo guys, kasaya. Ayan, kita nyo naman kung gaano nag-enjoy ang aking mga apo. Ayan, gaano sila nag-enjoy dyan sa paliligo. At maganda guys, kaya tinawag itong Cool Waves kasi may ano siya, may alon. Oo, may alon siya na siyempre ano yan, kanya-kanyang gimmick siya para pampalakas. Mga masarap guys, lalo na yung nakatuon ng ano na tubig na yan, oh. Parang paunti na yan. Pag tinutok mo dyan guys sa likod mo, parang kang nagpapamasahe sa lakas ng tubig. Kaya basta ano, parang pag alis mo, parang presko, parang kami namasahe ng tubig, parang ganon. Eh, nagpaano ako dyan kanina, kaya masarap yung pakiramdam ko sa likod ko dahil parang kang nagpapamasahe sa ano. Okay. At ito guys, nung kagabihan, kami po ay pumunta naman dito, magsalo-salo kami sa may Mang Inasal lang guys, Mang Inasal, para medyo Dito kami ng naghapunan para banding-banding ba. Kami magpamilya, iyan po ang manugang ko, ayan yung panganay kong anak, ayan ang apo ni, ay, ang anak nila, apo ko. Siyempre apo ko yun, anak nila. At ayan guys yung aming pinod trip na, ayan si Kito, ayan, bumabanat si Kito, ayan, yung aking apo na madalas kami magkasama, madalas din makita. Okay guys, at maraming salamat sa inyong pag sabay sa ating video ngayon. Ito po ay birthday celebration, simple celebration ng ating kaarawan. Okay, at ito guys, isang handog ni Sir Katanagi. Siya po gumawa niyan, kaya dinugtong. Sir, maraming salamat po sa effort mo sa paggawa mo nitong birthday greetings video. Okay, thank you, thank you sa inyong lahat guys. Thank you, thank you sa inyong panonood sa ating vlog ngayong araw. Marami, marami pong salamat. At bukas inanyayahan ko po kayo na pumunta po sa ating live para may pa-premyo po tayo. 100 to 200 bananas, berries, compliment po ni Miss Moonlight Mix Vlog.
Today's your birthday.
Thank you, thank you very much sa inyong lahat guys. Thank you, thank you very much.